Good morning mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan. <clears throat> Aga akong nakatulog kanina. Ah, time check nga pala tayo, um, alauna treinta y otso ng umaga na madaling araw. Yan, aga nating nagising at ang aga ng ating kwentuhan. Di na ako dinalo ulit ng antok ano, ah, maaga ako nakatulog ano, alam mga alas nuwebe nawala na ako sa ulirat. Nagising ako ng ano, ng mga ano, ah, mahigit ng alas dose ng madaling araw. Nakatulog kasi ako ng maaga na bukas yung T V. Tapos nalimpungatan ako dahil hindi naka-time, naka ano, na, naka-timer. Dapat tinimer dahil ang ginagawa ko doon, tinatimer ko. Yan, anyway. Ah, andito na tayo. Ah, wala na akong gagawin kundi, ah, humanap ng paglilibangan. Ah, ito, ah, magbibigay na lang ako ng mga kwento tungkol sa mga karanasan. Alam nyo, yung mga ginagawa kong vlog, um, hinahango ko din yan kalimitan sa nararanasan ko, sa nararamdaman ko ng, ng mga oras. Ano, ah, yung iba naman, um, nakukuha ko doon sa comment ng mga kaibigan natin mismo dito sa YouTube. Um, kaya yun, kung ano yung pangangailangan, yung, yun ang ginagawa kong vlog, yun yung ginagawa kong topic. Ngayon naman, yun nga, alam niyo naman na nagdaan ako sa, um, ano, sa sakit na arthritis. Ah, medyo mahirap, ah, panibagong journey ng buhay ko. Ah, hindi naman ano, hindi naman ngayon ko lang naramdaman, pero dapat, ah, pag-ukulan ko rin ng pansin tulad ng ginawa ko sa gerd, ano, um, isa lang naman yung ano, eh, isa lang naman yung kaya kong i-share, ah, tungkol sa iba't ibang klase ng karamdaman. Nagre-research din ulit ako para malaman ano, ah, ol-, ang ginagawa kong pagre-research ngayon, general, ano, general. Ah, yun nga, um, gusto kong maging parte ng buhay ko ang ganitong sistema, ang ipagpatuloy ang pagiging, ah, ah, vlogger tungkol sa, um, kalusugan. Ano, uh, mahirap ang tao na masasabi natin na may problema sa kalusugan. Ano, ah, sagabal na sagabal yan sa mga pangarap mo sa buhay, sagabal yan sa um, mga ginagawa mong pang-araw-araw. Yun nga, ah, napag-isip-isip ko nung mga nakaraang araw, paano ko gagawin para sa um, mga anak ko, ano? Siyempre, u- una sa lahat ng nasa isipan ko, mga anak ko. Pangalawa, magbigay ng mga natututunan kong impormasyon sa kapwa tao ko. Masaya, nakakatulong sa um, aking kagalingan at nakatulong mismo. Hindi na nakakatulong, ano? Nakatulong na, ano, nakatulong na sa kagalingan ko at mm, yung pag-share. Dahil ang sharing na ginawa ko habang may nagko-comment sa akin, habang may nagpapasalamat sa akin, habang may um, tumatawag sa akin, ano, nakakausap ko, nagbibigay sa akin ng kasiyahan, nagbibigay sa akin ng lakas ng loob at nagbibigay sa akin ng ah, tamang direksyon sa pagpapagaling, sa pa- sa ginawa kong pagpapagaling sa buhay ko, sa, sa mga sakit ko. Ah, malaki ang naitulong sa akin. Lahat ng sakit, ah, sa isipan natin, nagpapalala. At kung di natin kokontrolin ang takot natin sa ating isipan, hindi tayo gagaling. Hindi ako gagaling. Ah, yan yung masasabi ko na malaki yung ambag sa paggaling ko sa sharing na ginawa ko. Kung wala yung sharing, kung wala itong, wala itong ganitong sharing, ah, hindi ko pa rin makakamtan yung kaginhawaan na nararanasan ko ngayon sa sakit na dinanas ko, pinagdaanan ko sa gerd, anxiety, saka yung depression na marami ang namamatay. Ano, nakakamatay ang depression. Anyway, ah, nagpapaantok din ako, <laughs> ano. Nagpapaantok din ako, ma- ano pa, maaga pa, kailangan, kailangan pa na kapahingahan ng ating katawan. Yan.
Isa lang ang tanging natutunan ko sa lahat ng karamdaman. Ah, ang gerd, ang anxiety, madami itong mga pahirap na nararanasan na ibang sakit. Ano, ah, although minor naman, minor, minor na sakit, pero sobrang nakakapag-alala kasi nga sa dala ng sakit na anxiety. Anyway mga idol, ah, ang ah, topic natin ngayon ay tungkol sa ah, pagpapalakas ng katawan. Ano? Ito kasi yung naging dahilan, ano, yung pagpapalakas ng katawan sa kagalingan na nakuha ko. At ito rin yung ginagawa ko sa ngayon. Ano, ito pa rin, um, for general na lang talaga, ah, nagre-research pa rin ako kasi walang ibang paraan para gumaling sa lahat ng sakit. Kaya nga nabanggit ko na rin sa vlog na nakaraan, um, yung tungkol sa cancer. Hindi ako nagka-cancer, ano, hindi ako nagka-cancer, pero um, dahil yung miyembro ng pamilya ay nagkaroon niyan, yung tatay ko, ah, ako yung personal na sumasama sa kanya sa pagpapagamot kasi ako yung taga-probinsya lang, ah, taga-probinsya kami. Ako yung sa pamilya yung um, may alam sa pasikot-sikot sa Metro Manila. At mm, ako ang nagdadala sa tatay ko sa hospital, ang hospital na pagam-, yung, ah, pinagpagamutan niya at, ah, mata- matagal, ilang taon kaming, ilang taon siya naging pasyente doon, anim na taon, ano, kasi anim na taon siyang, ah, nagpabalik-balik sa hospital hanggang sa nawala sa General Chinese, ah, Chinese General Hospital, ano. Yun nga, ah, sinoutout ko doon yung mga, ano, yung mga, ah, doktor niya at isa-shoutout ko ulit, ano, si Doktor, ah, Le, ano, ah, si Doktor Cham at saka si Doktora Koa. Ano, hindi ko alam kung doktor pa rin sila ngayon. Matagal na ang nakaraan, ah, kung di ako nagkakamali ay nasa fifteen to sixteen years na, ano, na wala yung tatay ko. Yan. Yun nga, ah, tungkol sa ano, sa mabigat na karamdaman kasi hindi simpleng karamdaman ng kanser. Alam naman natin na yan din yung kinatatakutan ng bawat isa. Ano, ah, kaya nga nabubuo yung ah, matinding anxiety natin. Kasi sa tuwing kakapitan tayo ng, ah, hirap na pakiramdam na dala ng ating sakit, ah, napapagkamalan natin cancer o iniisip natin baka may cancer tayo o anumang mas mahigpit o mas malalang karamdaman sa ating katawan. Um, marami akong mga nakakausap, nakakwentuhan, ah, na karse- cancer patient, iba-ibang klaseng cancer at, um, may mga patotoo sa kanila. Kasi merong mga um, nakasurvive eh. May mga nakasurvive na ka-, ka-, cancer patient. Um, pinag-, napagtanto ko, napag-isip-isip ko, na yung direksyon na ginagawa ko, may pat-, may patutunguhan talaga. Ano? Kasi ang, ah, tamang nutrition na ipinapasok natin sa ating katawan, siya yung dahilan, siya yung responsable sa kagalingan ng tao. Ano eh, um, yung kakulangan, lack of nutrition, siya yung, ano eh, siya yung nagdala sa atin kung bakit tayo nagkaroon ng mga sakit. Ano? Ibig sabihin kapag um, lack of nutrition ang nagdala ng sakit, ang solusyon lang dyan, pataasin yung nutrition. Ano? Kasi kung hindi kulang yung nutrition ng ating katawan, hindi tayo magkakasakit ng, ah, mabilis, mabilisan. Ano? Although lahat naman ng ano, kasi may, may iba't ibang kla-, ah, pangangailangan ng nutrition ng ating katawan. Ah, nabanggit ko rin naman na may iba't iba tayong minamanang sakit sa mga lahi natin, sa ating, ah, blood root. Ano, um, ako may iba-iba akong katulad nitong problema ko sa, mm, rayuma o nasa lahi namin. May mga pamilya na walang ganitong problema. May problema sa diabetes, kaso yun, ayun, namamana ng diabet-, diabetes, cancer, namama-, may mga cancer cell na, ah, sa pamilya, ah, naipapasa. Ano? Pero hindi lahat, kasi yan yung una kong tinanong doon sa doktor ng tatay ko. Kasi yung sa tatay ko, ah, yung case niya, hindi siya namamana. Ano? Pero may mga cancer na nakukuha ng mga susunod na henerasyon.
May mga nakausap ako dati na sinasabi, nagpagamot sila sa ganoong tao, may mga binibigay na, ah, yung mga nine-network. Kaso hindi malinaw sa akin nung panahong yun. Akala ko yun, yun kung ano yung networking, yung binebentang yung napakamamahal, yun yung gamot. Ano, hindi malinaw sa akin ang lahat. Ano, ah, tapos doon ko pupuntahan sa ibang malayong probinsya. Kasi taga malayong probinsya, malayo sa amin yung, ah, probinsya ng mga nakakausap ko. Kasi pagdating sa Manila kasi, sa mga ospital, malalaking ospital, katulad din namin yung mga pasyente kalimitan dyan, mga dayo, mga taga, katulad ko, taga rito sa Oriental Mindoro, ah, dumayo na Manila kasi mas high-tech yung, ah, pagamutan doon. Hindi ko alam na iisa yung target ng mga ano, nutrition lang, food supplement. Ano? May mga gumagaling, may mga nakakasurvive sa food supplement. Yun nga, kahit pa, um, cancer siya, opere-, operahan mo siya, tinanggal mo yung, ah, bukol nung, ah, isang pasyente, kung kulang pa rin siya sa nutrition, kung hindi, um, masusolusyonan yung nutrition na kinakain niya, uulit at uulit agad-agad yung bukol na meron sa kanya. Ano, ah, lilipat lang. Ah, y-, kung sunugin siya, i-cobalt siya, mawawala, magkakaroon din sa ibang parte ng katawan. Ah, kung ikikemo siya, lilinisin, ganun pa rin. Babalik pa rin kasi experience ko sa tatay ko, lahat ng gamot, milyon-milyon, ng ilang milyon yung nagastos namin doon. Ano, ah, nabenta yung mga lupa para lang makasurvive at, ah, mapahaba yung buhay. Ang pagpapagamot kasi, ang, ah, mga treatment, ano yan, ang ina-address natin dyan, ang inaayos natin dyan, ang inaayos ng mga gamot, yung komplikasyon. Sabihin natin, cancer yung sakit, yung komplikasyon ng sakit, ano ba yung komplikasyon ng sakit? Ano yung nararamdaman niya? Ah, ang problema niya, bukol, kailangan tanggalin yung bukol para, ah, lumakas yung resistensya niya kasi yun yung nagpapahina lalo ng resistensya niya, yung bukol. Kaso hindi naman natin napapalitan yung, ah, kalakasan niya kasi hindi natin nakukumpleto, hindi natin naaayos yung, ah, resistensya na although pinapakain natin ng mga gulay, prutas, masustansyang pagkain, pero lack of nutrition na siya, ah, lack of vitamins na siya sa katawan niya. Kailangan natin na palakasin. Although nabibigyan siya ng vitamins na oral, um, synthetic. Kadalasan kasi sa atin, ito kahit ako naman, ah, aminado ako dito, kahit siguro kayo, baka aamin din kayo, na kapag ka nararamdaman natin at nararanasan natin yung problema ng sakit natin, kap-, yung resetang vitamin sa atin, dun lang natin iinumin. Ano, minsan pa nga hindi na natin bibilhin, katulad ng mga kwento ko dati sa inyo na dati, hindi ko naman ini, hindi ko kasi, ah, binibili dati yung mga vitamins kasi ang nasa isipan ko, ang kailangan ko yung gamot. Kala ko yung gamot ang nagpapagaling sa sakit. Ano, kaya ang bibilhin ko lang kapag nagreseta ang doktor, yung gamot lang, yung vitamins hindi ko bibilhin, aanhin ko yan. Ano, malakas naman ako, yun na nasa isipan ko. Bakit ko bibilhin yan? Lalo na't, um, limitado din yung pambili ko. Uunahin kong bilhin yung gamot. Hindi ko na nabibili at hindi na ako nakakainom nung, ah, vitamins. Pag tinanong sa akin ng doktor, anong vitamins mo? Wala po. <laughs> Yun lang, wala po. Magre-reseta ng vitamins tapos hindi ko din bibilhin. Ah, ganun din yung mga ibang taong may sakit kasi ito, naranasan ko din to sa tatay ko. May resetang vitamins, bili kami ng vitamins, pero, ah, pagkatapos nung nag-okay na siya, na-treat na siya, um, lumakas na ulit siya, hindi na ulit iinom ng vitamins kasi, ah, ang akala natin, doon lang sa oras ng paggagamot, pero hindi natin alam na malaki pala ang kakulangan kasi nga dahil sa pang-araw-araw na kinakain natin. Yung masustansyang pagkain, sa totoo lang, amin, aminin natin lahat na kumakain tayo, gumagawa, yung inaayos natin yung pagkain yan sa tuwing may sakit lang tayo. Pero pag wala tayong sakit, wala tayong pakialam sa kinakain natin. Minsan nga kahit lantad-lantaran na, na, ah, bawal na bawal yung pagkain, ano, kasi trigger yan. Ang sasabihin na lang natin kung okay yung pakiramdam natin, kakainin talaga natin yan, sabihin natin, bahala na, may gamot naman ako. Ano, nakaasa tayo sa gamot. Kala natin yung gamot na meron tayo, yun yung magpapagaling sa atin. Yun yung maling, um, ah, practice natin. Ano, maling practice natin sa pagpapagaling natin. Ang tama, mga idol, mga kaibigan, katunit-, kanutrition dyan, um, nutrition talaga. Kumpletong nutrition ng katawan. Yung kung ano yung nutrition na pangangailangan ng katawan mo, yun yung dapat na ah, ginagawa natin. Ngayon, ang ginagawa ko ngayon sa nutrition, ano, ah, nagse-search ako. Halimbawa, ngayon, itong oras na 'to, hindi ko kakalimutan yung gerd ko. Ano, hindi ko kakalimutan yung gerd ko na ipagpatuloy yung nasimulan ko, ano, ah, hindi maabuso, ano, sa pagkain para bumalik muli yung karanasan ko sa sakit. Ano, pero mas ina-address ko ngayon yung aking acid, yung aking ano, yung aking, ah, rayuma, ano. Ah, nagse-search ako sa in-, sa internet, ano yung mabisang mga vitamins na makukuha sa pagkain na makakatulong na maibsan yung kakulangan ng mga vitamin ng, ah, pinagdahilan ng rayuma. Ano, yun yung mga ginagawa ko ngayon. Ah, although napansin ko na yung mga panghihina ng katawan, pananakit ng buto, pangan, medyo mahal sa ano, mahal yung ibang gulay. Ano, ah, hindi natin minsan kaya kapag ka sinunod yun. Ah, kaya, ah, okay lang na ano, kung ano lang yung available na gulay sa inyo, kung ano yung kaya nyo. Tapos, ah, supplement na lang ng ano, ng artificial o synthetic na ano, ah, synthetic na mga bitamina. Yan, tulad nga ng mga ganito. Yan. Ganito. Vitamins. Ano, um, ano na lang, ah, supplement na lang. Ah, tapos, ang huwag niyong kakalimutan, ano, huwag niyong kakalimutan na maglinis, mag-cleansing. Mahalaga yung cleansing. Ano, ah, minsan kasi, okay lang yung magdagdag tayo minsan, paminsan-minsan magdagdag tayo ng gastos, ano, kasi mm, is-, iniisip natin dati, gastos lang yan, ah, sa pagkain ko nila ilalagay, sa pang-araw-araw na lang ng pamilya ko ilalagay. Pero kailangan talaga mag-invest tayo sa sarili natin kasi, ah, hindi naman ganun ang nangyayari sa totoo lang eh. Kasi mm, pagdating sa may sakit ka na, hindi ka naman, ano, ah, hindi mo naman hahayaan ang sarili mo. Kasi nga lalo pa't, ah, ikaw ang bumubuhay sa pamilya mo, pipilitin mo magpagamot. Mas napapalaki tayo, mas napapamahal. Kaya okay lang na magpa-, maglinis tayo, okay lang na mag-invest ka ng, ah, mga food supplement na nakakatulong sa kakulangan ng nutrition na nakakain natin sa pang-araw-araw. Kasi minsan talaga hindi available yung mga pagkain na gulay dito sa um, lugar na kung nasaan ka at um, nananawa ka na minsan kung ano lang yung mga ano, mga um, local na gulay na nasa lugar nyo. Ah, hindi naman ano, hindi naman porke ah, nutrition yung kailangan mo, gu- sa gulay mo lang kukuhanin, ano. Oo, um, madaming sakit na nakukuha natin sa ibang pagkain. Pero minsan, kailangan natin pa rin yun. Ah, gawan lang natin ng paraan na mapalakas yung nutrition ng isang pagkain. Halimbawa, sardinas. Kasi yun lang yung kaya ng budget natin nung oras na yun. Pwede natin gawin yun, pwede natin kainin yun. Ah, alam natin na inkan siya, ah, alam natin na mataas yung preservative niya, alam na, alam natin na may chemical siya. Eh, di gawan mo ng paraan na magkaroon ng nutrition yun. Ano, one time gagawa natin ng vlog yung mga ganyan, yung tungkol sa mga pagkain. Kasi sabihin ng iba, ah, paano naman kami, mahirap lang kami, hindi namin kayang bumili ng mga fresh na pagkain. Ah, tuturuan ko kayo. Ano, tuturuan ko kayo. Ah, gagawa natin ng vlog yung mga ganyan. Ah, yung mga pagkain na lalagyan natin ng nutrition pero sakto sa budget ninyo. Um, kaya ng bulsa ninyo. Ano, ah, madami naman paraan. Ano, madaming paraan. Ah, yun lang mga idol ang tanging maikukwento ko, tanging mai-share ko sa inyo, ang maihuhunta ko sa inyo, maimamarites ko sa inyo. Ah, lahat ng sakit, kahit anong klaseng sakit, ang magpapagaling ay ang nutrition pa rin. Hindi po ang gamot na iniinom natin o binibili natin sa butika. Ah, malaki ang tulong niyan. Umaasa din ako dyan, gumagamit din ako niyan. Pero ang pangunahing ginagampanan ng mga gamot na yan ay ang um, sintomas, ano, ay, uh, sintom-, sintomas ng sakit na meron ka. Ah, sa bagay, kapag ka wala na yung sintomas ng sakit na meron ka, makakakilos ka na naman na, ma-, na maganda. Ano, kaso, ah, para palagian na Hindi mo na nararamdaman yung sintomas, hindi na pabalik-balik yung sintomas, kailangan, um, ayusin mo na. Nutrition lang naman, pagkain lang naman talaga. Ano, pangkusina ang pro-, ang nagiging problema natin. Yan yung dahilan. Ano, kusina ang dahilan kung bakit tayo may sakit. Ano, ah, idamay na natin dyan, isama na rin natin dyan minsan dahil mm, lifestyle talaga pinag-uusapan natin kasama sakit. Ah, medyo mm, baguhin natin ng konti yung lifestyle. Kaunti lang kasi hindi naman natin mababago ng buo yan kasi, ah, yan yung lifestyle ng panahon natin. Bye-bye po at, ah, God bless you. Ingat po tayo lagi. Huwag po natin kalimutan ang tamang nutrition ang kailangan ng ating katawan at ng ating kalusugan.